Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Hawak na ng Navotas Police ang sampung miyembro ng Maritime Police na sangkot sa pananakit sa isang kinse anyos na batang lalaki noong isang linggo. Sa ulat ng G M A News, ang sampu ay itinuturing na persons of interest sa panibagong insidente ng police brutality. Bagamat sinabi ng mga magulang ng biktima na hindi na nila itutuloy ang pagsasampa ng kaso, sinabi ni Northern Police District o N P D Chief Police Brigadier General Rizalito Gapas na isasailalim pa rin sa investigasyon ang mga miyembro ng Maritime Group. Base sa ulat, nagtamo ng pasa at galos sa iba't ibang bahagi ng katawan ng biktima matapos hulihin dahil sa bintang ng pagnanakaw ng cellphone. Mariing kinondena ng Simbahang Katolika maging ng provincial government ng Basilan ang paninira sa imahe ni Jesus Christ sa Santa Isabel de Portugal Cathedral sa Isabela City, Basilan. Ito'y matapos na martilyuhin at pugutan ng ulo ang rebulto ng Jesus Christ with the Unwanted Child na nakalagay sa labas ng simbahan. Sa isang statement, umapela ng panalangin si Bishop Leo Dalmao, pinuno ng Roman Catholic Prelature of Isabela City kaugnay ng pangyayari. Nagpahayag din ng pagkondena at kalungkutan sa pangyayari ang provincial government ng Basilan. Nanawagan naman sa otoridad si Bishop Dalmao ng masusing investigasyon at tukuyin ang nasa likod ng pananabotahe sa imahen ng santo. Patay ang hindi bababa sa sampung katao sa pag-atake sa isang simbahan sa probinsya ng Ituri sa Democratic Republic of Congo. Ang grupo na tinawag na Cooperative for the Development of the Congo o CODECO ang itinuturong nasa likod ng pag-atake sa mga taong nagdadasal sa tatlong simbahan ng Mesa, Chepak at Aumopro na nasa Lake Albert sa Bahema Nord Chiefdom. Ang CODECO ay isa lamang sa militia groups na nag-ooperate sa nasabing bansa. Hindi halos pinagpawisan ang Team U S A na nakaabante sa susunod na round ng FIBA World Cup. Tinalo ng U S team ang koponan ng Greece sa kanilang laban Lunes ng gabi, August twenty-eight sa Mall of Asia Arena sa score na one oh nine eighty-one. Hawak ngayon ng U S team ang two zero lead sa Group C at susunod nitong sasagupain ng bansang Jordan habang ang Greece naman ay makakaharap ang New Zealand sa Miyerkules. Unang nasungkit ng New Zealand ang overtime victory laban sa Jordan sa score na ninety-five eighty-seven. Samantala, sisikapin ng Gilas Pilipinas na makabangon muli sa pagharap nito sa koponan ng Italy sa laban ngayong araw para sa Group A. Ang Gilas ay nasa huling pwesto sa Group A matapos makalasap ng dalawang sunod na pagkatalo mula sa koponan ng Dominican Republic sa opening game at mula sa team ng Angola noong linggo. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.